What's up, neighbor? So yun guys, nandito nga pala tayo sa tourist park dahil may naantay nga pala ako na isang fans na gusto sumali sa ginawa kong grupo na J G P Ganggang Phoenix. Nakita ko din kasi siya na nag-comment at nag-message siya sa aking page, kaya ayun, sabi ko sige, pumunta ka dito sa tourist park, isasali kita. Ayun, kaya inaantay ko pa siya dahil wala pa siya, kaya update ko na lang kayo guys. So yun guys, mukhang nandito na rin pala siya. Ayan, naglalakad na siya, mukhang ito na yata yun ah. Ayan yata yan, sasali sa grupo ko ah. Ayan guys, palapit na siya dito. Ayan guys, oh, ayun oh, kumakaway-kaway pa guys. Ayan. Kaya antayin natin siya dito. Ayan. Ayan na, pababa na. Sino kaya to guys? Ayan, malalaman niyo kung sino siya. Ayun, ayan na siya guys. Ayan na yung sasali sa grupo natin sa J G P Ganggang Phoenix. Ano po pangalan niya?
Patrick Perez po.
Ah, tagasan po?
Tiga Bagong Sikat po.
Ah, okay. Ilang taon?
quinse po.
Ah, may tanong din ako, bakit gusto mo sumali sa grupo kong ginawa?
<clears throat> Kasi po idol na idol ko po kasi kayo eh.
Ah, okay. Ah, ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Ah, nag-aaral pa?
Hindi na po.
Hmm, okay. Ano yung pangarap mo sa buhay?
Gusto ko po magsundalo.
Ah, sundalo, okay. Ayun, ah, ayun, dahil idol mo ko, lagi mo ako pinapanood at nag-message ka sa aking Facebook page at nag-comment ka dahil gusto mo sumali sa G, ano, J G P Ganggang Phoenix. Ayun, welcome ka na sa grupo ko. Ayun, makakasali ka na. Ayun. Ayan.
May gusto nga po pala kay shoutout.
Oh, sige, pwede naman. Okay, mag-shoutout ka. Sino gusto mo i-shoutout?
Shoutout nga po pala kay Jasper, saka po kay Marky Moises, saka po kay Oliver De La Cruz, saka po kay Jericho Perez, saka po kay Aaron Malakilabe, saka sa boss pala namin dyan, kay Ong Leo Ong.
Oh. Ayun. So yun guys, maglilibot muna kami sa tourist park na sinali ko sa J G P Ganggang Phoenix. Kaya mayroon na ako makakasama. At hindi lang yon, magre-recommenda pa ako ng mga tao. Kaya gusto niyo sumali ay pwede kayo mag-message sa aking page, pwede kayo mag-comment sa video na ito para isa kayo sa mapipili ko na makakasama ko sa grupo na sa J G P Ganggang Phoenix. Kaya yun, maglilibot muna kami dito. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ayan, magmimerienda mo rin kami sa tindahan. Ayan, magmimerienda rin kami. Ayan, marami na rin tao dito sa tourist park guys. Isa to sa sikat na pasyalan dito sa Pangatian guys. Ayan siya guys, oh.
Saan po ba tayo, Sir Jhomel?
Yan, lilibot na lang tayo dyan. So yun guys, maglilibot muna kami. Ayun, update ko na lang kayo mamaya. So yun guys, bibili nga pala kami dito sa tindahan at nga pala yung bagong sali ko sa J G P Ganggang Phoenix ay bumibili rin pala. Ayun, magmimerienda muna daw kami. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ayan. Kaya yun guys, magmimerienda na rin ako. Ayan. Pumunta muna, pataas namin naglibot yan na sa tourist ngayon. Nandito kami ngayon sa tindahan. Ayan guys.
Ayan, bumili na rin siya ng soft drinks at bibili na rin ako ng soft drinks ko. Ayan o. Ayan, may mga nagbe-baseball din doon guys. Ayan, bibili na rin ako. Titingnan natin ano yung bin- bibili niya. Uy, soft drinks yata. Ayun nga, soft drinks. Grabe. Sige, bibili rin ako. So yun guys, hanggang dito na nga lang pala yung video ko at sana supportahan nyo po yung J G P Ganggang Phoenix. Ayun, mag-iingat kayo palagi. Bye bye.